Ito par, Redway carb natin, malakas to sa gas kasi hindi to bano manakbo. Kasi ganito yan par. So, malakas yan sa gas kasi ganyan yung manakbo par. <laughs> Kung gusto mong matipid par yung motor mo, huwag mong galawin. Stay on stock setting. Di ba? Maging masaya ka sa takbo ng stock, yun na yun. Di ba? Pero kung gusto natin magpatipid ng motor natin, napakadali lang ito. Magpalit lang ko parang maliit na jettings, magiging matipid na to. Diba? Pero syempre, takbong pogi ka lang. Diba? Kasi hindi naman nasusunod yan sa manual yan eh. Diba? Minsan nilalagay nila 50 km per liter. Hindi naman yan totoo. Bakit nasusunod ba yan? Depende yan sa takbo mo. Depende yan sa bigat mo, depende sa lugar, at depende kung paano ka magpatakbo ng motor mo. Diba? Kasi yung nakalagay dyan sa manual natin, takbong safe yan. Ibig sabihin yan, mag-a-average ka ng ganyang tawag dyan, katipid. Kung ang takbo mo ay syempre takbong safe, speed, takbong safe lang. Ano po? Kasi hindi naman sinabi sa manual na mag-a-average ka pa rin ng 50 km per liter kaya tumakbo ka ng 130 kph mahigit palagi. <laughs> Di ba? <laughs> Walang ganun. Ang lakas sa gas ay depende sa takbo natin. Depende kung gaano kakamote sa daan. Di ba? Mas mabilis, syempre, mas malakas din yung gas mo. Kasi hindi naman pwede na pag binira mo yung silinyador mo, hindi magbibigay ng maraming gas yan. Syempre, kung paano ka bumira sa silinyador mo, ganun din ang bigay ng gas niyan. Di ba? So, ganito rin yung sa atin. Ito, kung takbong 70 lang ako, 70-80, matipid pa rin ito par. Mag-average pa rin ito. Kahit pa 40 km per liter, kaya pa rin. Lalagyan ko lang yan ng 110-35 na jetings or 110-38 na jetings, mag-average pa rin yung 40 km per liter sa takbong 70-80. Diba? O, matipid na yun par para sa isang carb. Kasi, yung tipid natin sa gas ay depende yan kung paano ka magpatakbo.
Ano? Mapa fuel injected ka man or carburetor type. Pero syempre, mas matipid yung fuel injected. Diba? Pero syempre, depende pa rin yan sa throttle habit mo. Depende yan sa bigat mo. At depende yan kung palagi ka may angkas, mas mabigat, mas malakas kumonsumo sa gas. Kaya syempre, ang gagawin mo is, persado yung makina mo, kaya bibira ka ng bibira sa silinyador. Diba? Kung gusto mo matipid, stay safe speed ka lang. 70-80, sigurado par. Matipid yung motor mo. Mapa-carb type man yan or fuel injected. Ayan. And then, ayan, nakita nyo naman, ganda ng takbo natin. Gamit yung ating RS8 lining. Okay, yung nakakabit sa atin ngayon. Ang ganda. Ang ganda ng kapit par. Oh, tangina, para ako itatapon par, oh. Oh. Grabe. <laughs> Kapit na kapit par yung lining natin RS8. Sa mga gusto dyan bumili, RS8 par. Maganda par. Maganda siya. So, kaya siya hanggang 30 km, 30,000 km. Ano? Yung ating RS8 bago ka magpalit uli. Ayan. Alright. Ang tipid sa gas ay depende kung gaano ka kakamote sa silinyador. Alright, ride safe, fly safe. Huwag kayong pipiga kung saan saan. Doon lang sa buwelo para hindi kayo madisgrasya at makadisgrasya. Alright.